Hanga talaga ako dun sa mga taong sobrang tagal ng may sari-sari store. Yung iba nga 2 dekada na and still buhay pa rin at maganda pa rin yung status ng kanilang tindahan. So ako bilang tenderang vlogger na months pa lang sa pagtitindahan, nagtry na na mag-vlog. 5 years ago, nung hindi pa masyadong kilala ang tindahan na binablog ng mga vlogger ngayon. Ang dami na kasing vlogger ngayon sa Facebook, sa YouTube. Makikita mo puro tindahan yung content nila. Before, mga 5 years ago, halos ako lang yung makikita nyo, sila Doc Gigi, konti pa lang. So, ngayon kasi napakadami na. Share ko lang, no, experience ko na kung mapapansin nyo ngayon, bihira na ako mag-vlog. Yung mga kasabayan ko ay nag-stop na din. Minessage ko yung iba, parang nawala na din sila ng gana or ayaw na nila magbigay ng tips kasi yung kakompetensya nila ay nanonood din pala sa kanila. Kasi syempre may mga kakompetensya ka sa malapit, 'di ba? Hindi naman yung sa ibang lugar yung manonood sa'yo kasi naka-public ang YouTube at saka yung Facebook. So sabi nung isa, tinigil na niya kasi yung mga tips na binibigay niya ay sinusunod din pala ng kakompetensya. So parang disadvantages <laughs> yun sa'yo. Pero bilang vlogger, kung gusto mo talaga mag-vlog at kung pagtsatsagaan mo at lalo na kung sumikat ka talaga, may pera sa pagbablog. Pero sa katulad ko ng small time, hindi ganun ka-active sa pag-upload at hindi ko rin kasi sinishare yung personal ko na life. May mga tinatago din ako na ayaw kong i-share sa public, 'di ba? Yung iba ay kasi nakilala dahil bawat detalye, halos sa loob ng bahay nila, lahat ng ginagawa nila ay sinishare nila sa public. So, ako medyo may hide. So, gusto ko yung ginagawa ko lang sa business at yung mga tips, 'di ba? Aminado ako, naglaylo talaga ako sa tindahan. Makikita nyo dyan, kasama ko yung mama ko. So, si mama, yung katuwang ko ngayon sa pagsasari-sari store. Yung iba, alam nyo naman yung nangyari sa akin, sa buhay ko. Nagka-anxiety ako kaya medyo gumagala-gala talaga ako para <tsk> maibsan yung lungkot ko, yung biglang trauma na na-experience ko. Sunod-sunod na dagok ko yun ng buhay ko. Hindi ko man sinishare sa public yun, pero may iilan na nakakaalam talaga ng nangyari sa buhay ko. So yung tindahan, natutuwa ako kasi na-renovate ni Mary Mar, mas dumami yung paninda, gumanda, hindi na katulad dati na Pinapasok kami ng tubig, binabaha, may tumutulo. Ngayon naka-tiles na, maayos na siya kahit na nasa squatters area yung location ko. Ganun pa din yung sales, nakakaramdam ng tumal pero malaking, napakalaki pa rin ng tulong ng tindahan namin. So ngayon, parang medyo maglaylo ako ng konti para hindi ako talaga mabored na tulad ng dati, nasa tindahan lang talaga ako na halos ayaw gumala. Nag-switch ako, 'di ba, meron na kaming online, may Shopee. So, yun yung pinopromote ko. Parang dinagdag ko lang. Nagpo-promote ako ng ibang products ng iba. At the same time, sarili din namin products. Yun yung mga gummy at saka yung mga toys, mga laruan na meron din kaming tinda dyan sa Quezon City. So, pinupuntahan ko lang si mama at ako pa rin ang nag-order sa grocery at sa iba pa, ako pa rin yung nagmamanage. Hindi lang talaga ako yung opening to closing. Tsaka may trauma din kasi ako dyan sa location na yan. So, kailangan ko lang din siyang labanan muna kaya nagpahinga ako. Kasi syempre may mga anak ako na kawawa naman sila, 'di ba? Wala na nga ang tatay, wala pang nanay. So, yung mama ko syempre matanda na din. So, yun lang gusto kong i-share kaya yung may nakikita akong mga store owner na sobrang tagal na, grabe. Saludo talaga ako sa inyo na parang wala kayong kasawaan, 'di ba? Ako hindi naman ako nagsawa, nami-miss ko din, tsaka grabe yung excitement ko pag may nakita akong mga freebies na pag namimili ako ng stocks para sa bahay lang. So gusto kong bilhin. Namimili din ako, hinahatid ko sa QC. Alam mo yon, nahanap-hanap ko pa din siya pero hindi pa sa ngayon na bumalik ako para mag full time. Nasa akin pa din yung tindahan pero hindi yung full time ba na ako yung opening, closing, ako lahat. Ngayon kasi kahati ko si mama. Yan, pasalamat ako dahil nandyan si mama, nagbabantay ng tindahan ko. Pumupunta ako dun pag mag-aayos ng stocks, maghahatid ng mga stocks, maghahatid ng paninda, mag-order, mga ganyan. Pero ayun, naintindihan naman ni mama yun and pinapabayaan niya ako na magbakasyon muna, magliwaliw. Pinapabayaan niya ako na gawin yung gusto ko kasi dumating ako sa point na parang ayoko na talaga, gusto ko na talagang sumuko. <laughs> Bitawan ko na talaga siya lahat. Naghabilin na ako, iniwan ko na yung mga passbook ng anak ko. So, nagbilin na ako niyan kay mama dahil parang naano talaga ako, na-depress talaga ako. Pero May mga times na namimiss ko na, alam mo yon, na mag-handle lahat-lahat, bumalik sa dati. Pero sa tingin ko sa sarili ko, hindi pa muna. Kaya para may income pa din, meron kaming Shopee, hindi sari-sari store groceries, pero at the back of my mind, gusto ko magtinda. Parang gusto ko pagbalik ko, biglang mag-wholesale na kaagad ako. Pero gusto ko buo yung loob ko na kakayanin ko na ulit, na hindi na ulit ako ma-depress. And thank you sa yung iba nag-email talaga sa akin kung napanood nyo yung vlog ko before na umiyak talaga ako sa YouTube ko. <laughs> Naiyak ko talaga yung sobrang depression ko na kung bakit pinagdadaanan ko to. Thank you sa mga concerns, sa mga nag-message kahit na hindi ko kilala. So, yun po yung update sa sari-sari store ko. Buhay na buhay pa din po. Still, naka-gold tendera tayo. May mga sponsors tayo paminsan-minsan. And sa mga suki namin, lalo na sa GCash, <laughs> sa load, ayan, malaking tulong po yan sa amin. Sa ngayon pala, naghahanap kami ng location na pwede mag-walk-in na yung mga customers namin para bumili kayo ng mga gummy at saka toys. Yung mga candy, yung makikita nyo po sa Divisoria. Ayan, para medyo malapit kayo sa San Mateo Rizal or sa Quezon City, baka may alam kayong location. At the same time, pwede din magtindahan. Yung dalawa na ba ipagsama. So, naghahanap po kami ng location. May nakita kami kaso medyo maliit. Gusto ko sana yung malaki naman. So, baka may alam po kayo yung kaya lang ng budget. Yung maliit lang, yung nararapat yung <laughs> renta sa pwesto at sa location. Kasi may mga nakita akong location pero hindi ko feel. Meron kasi akong pakiramdam na once nagustuhan ko, gusto ko siya grab kaagad. Pero pag may doubt or nagdududa ako, ayoko siyang ituloy kasi baka mapasubo ako. Sa location ko dyan sa Quezon City, gustong-gusto ko yung location na yan. Sabi ko talaga, magbo-boom ako dyan. So, hindi ako nagkamali kasi first day pa lang, ang laki na agad ng benta hanggang sa tuloy-tuloy na. So, gusto ko ulit maramdaman yung ganong feeling pag may nakita akong location. So, mag-PM lang kayo. Follow nyo po ako, Shop with Yvonne and Yvonne Bautista pag may update po kayo. Thank you so much at sa lahat ng nandito hanggang ngayon, nakasubscribe pa din sa akin at nakasuporta. Maraming maraming salamat po.